Mga kaibigan, ito po yung number one sa Armed Forces na shooter. This is number two, Armed Forces shooter. And number three, sa Armed Forces shooter. And number four, sa Armed Forces shooter. At ito, tignan nyo po yan. Titig, hindi, P M A, tignan nyo ang logo. P M A, pero ang baril, airgun lang. Okay, nakita nyo po, babaril yan. Na, pormang-porma pa lang, pang Afghanistan na, oh. Tingnan nyo, ayun na, puputok na. Nakita nyo, tamang-tama ang target. Na, napakagaling, di ba? Napakagaling. Nakita nyo naman. O, ito, anak na ni Armed Forces number two shooter.
Pahigain niyo, ama.
Pare, magunahan kayo. Ito, eh, si pare. Titira din.
Pre, ganun mo yung kamay mo raw.
Na, nakita mo, daliri na lang.
Kukulang, ama.
Sige, pare.
Kasi sa piso eh, kung na eh. Panay na ang tama sa piso eh.